Hindi lihim na ang pagtutulungan ay susi sa tagumpay sa anumang lugar ng trabaho. Kapag nagtatrabaho ka kasama ang lahat ng mga katrabaho mo at kaibigan, maaari mong makamit ang mga magandang bagay at gumawa ng isang tunay na epekto sa tagumpay ng iyong kumpanya. Gayunpaman, kahit na ang pinakanakatuon at madamdamin na mga katrabaho ay nangangailangan ng kaunting dagdag na pagganyak paminsan-minsan. Lahat naman tayo ay nakakaranas ng kabiguan at mga mapapait na pagsubok sa buhay, subalit hindi ito hadlang upang tayo ay bibitiw at susuko na lang sa lahat ng sakripisyo na inilaan natin sa ating trabaho kahit na gaanong hirap ang mawalay sa mga mahal natin sa buhay. Alalahanin mo, hindi tayo nag-iisa, andyan ang mga kaibigan at mga mahal natin sa buhay na handang damayan ka. Huwag ka lang susuko sa pagsisikap na gawin ang talagang gusto mong gawin. Kung may pagmamahal at inspirasyon, sa palagay ko hindi ka maaring magkamali. Huwag mong isipin na kabiguan ito, isipin ito bilang tagumpay na inilabas ng oras. Ang buhay ay isang paglalakbay, kailangan mong matuto sa bawat hakbang ng iyong ginagawa. Ang bawat pagkakamali ay maaring maging pagkakataon upang mas magpakatatag. Sa bawat pag-akyat ng hagdan, kailangan mong maglakad ng matatag.